Hindi, patagan ng ayos. Ay, kasama ka sa vlog na, ay.
Ha?
Yan, are, tinitraining na natin itong isang maligalig nating helper. Ganito ang training namin eh, pagka gusto magmason. Sa baba pinagpapalitada, hindi mo na pinagpapalitada sa taas. Oo.
Training ba to?
Oh, training yan, training.
Sa baba. Sa baba, tinitraining ka na.
Sa baba na muna tinitraining para Sigurado hindi masasayang halo.
Oo, papasado. Para ako papasado ka.
Para pag finish, walang patak na halo.
Oo, pa.
Di ba ang training dito eh? Batangas?
Ha?
Ah, harangan mo naman.
Halo na nga siya, halo na.
Halo na.
Ito po.
Sali mo na ako sa vlog, ah.
Tanga, hindi ko naman pinapakita mukha mo.
Bakit?
Baka sumikat ka.
Tuturuan ko kayo paano magbuli. Ito, ah. Pare, oh, sumikat ako. Dahil sa akin, tumaas ang ating views.